Si Jimmy Bondoc, na mas kilala sa kanyang karera bilang mang-aawit at musikero, ay isa sa mga personalidad na muling sumubok pasukin ang mas mataas na larangan ng politika. Bagamat may pangalan sa larangan ng musika, ang kanyang desisyon na tumakbo bilang senador sa darating na halalan ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, lalo na mula sa mga kritiko. Bagamat may karanasan si Bondoc sa pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan siya ay hinirang bilang Assistant Vice President for Entertainment ng PAGCOR at kalaunay naitalaga rin bilang Vice President for Corporate Social Responsibility at naging board member, hindi pa rin ito sapat para kumbinsihin ang ilan na siya ay handa at karapat-dapat tumanggap ng napakalaking responsibilidad bilang mambabatas. Isa sa mga pangunahing batikos na ibinabato sa kanya ay ang umano'y kakulangan sa malalim at konkretong karanasan sa tunay na public service o paggawa ng batas. Marami ang nagtatanong kung may sapat ba siyang kaalaman at kakayahan upang gampanan ang sensitibong papel ng isang senador, lalo na't ang kanyang naging mga posisyon noon ay itinalaga lamang at hindi napagwagian sa pamamagitan ng halalan o matagal na serbisyo publiko. Hindi rin nakaligtas si Bondoc sa mga kontrobersya, kabilang na ang kanyang matinding paninindigan laban sa ilang media organizations tulad ng A B S C B N. Ang kanyang mga pahayag na masasabing masyadong matatalim, tulad ng pagbanggit sa social media ng "eagerly awaiting your demise" patungkol sa network, ay lalong nagpalakas ng batikos sa kanyang imahe na ayon sa ilang netizens ay nagpapakita ng kawalan ng malasakit at professionalism. Bukod dito, may mga nagtanong din tungkol sa timing ng kanyang pagpasok sa larangan ng batas. Nagsimula lamang siyang mag-aral ng abogasiya noong two thousand seventeen at nagtapos at pumasa sa bar noong twenty twenty-three. Bagamat isang tagumpay ito, may ilan pa ring naniniwala na hindi sapat ang pagiging bagong abogado upang agad na maging epektibong mambabatas. Ang pagiging bago sa larangan ng batas ay nag-udyok ng pangamba sa ilang sektor na baka hindi nito agad maunawaan ang komplikasyon ng pagbuo ng mga polisiya at batas na may direktang epekto sa mamamayang Pilipino. Gayunpaman, hindi rin maikakaila na may mga taga-suporta si Bondoc, lalo na mula sa mga Makaduterte, na naniniwala sa kanyang sinseridad at sa kanyang hangarin na makapaglingkod. Ngunit sa gitna ng kanyang pagtakbo sa Senado, nananatiling bukas ang tanong kung sapat nga ba ang kanyang karanasan, husay at paninindigan upang maging mambabatas sa isang institusyong nangangailangan ng matatag na liderato, matalinong pagsusuri at malawak na pag-unawa sa pangangailangan ng bayan.
Habang nagpapatuloy ang kampanya, nasa kamay ng mga botante ang pasya kung si Jimmy Bondoc nga ba ay karapat-dapat bigyan ng pagkakataon o kung siya ay isa lamang sa mga personalidad na sinusubukan ng politika bilang susunod na hakbang ng kanilang karera.